Hello guys, yan guys, kung hanap nyo guys ay murang seafood, sugod na kayo dito guys sa Bulungan sa Mar Paranaque. Yan guys, sa gabi guys, ito na guys, pakikita ko sa inyo ang mga sariwang isda, mura na at napakaganda pa guys. At sariwang sariwa pa guys. Kaya guys, kaya, kaya pupunta dito guys, kailangan guys mamadaling araw nandito na kayo guys. Para sa parang fresh na fresh at sariwang sariwa. At guys, dito yun guys makikita lahat ng lahat ng klase ng isda guys. Dito yung makikita pati seafood guys, alimango, talangka, alimasag, hipon. Dito yung makikita lahat guys. Kaya guys, sugod na kayo dito guys sa, para, sa Bulungan, sa Paranaque. Okay guys, ha, panoorin nyo guys ha. Iikot ko kayo guys sa lugar na ito sa Bulungan sa Paranaque guys. At dito nyo rin makikita kung bakit tinawag na Bulungan sa Paranaque guys. Ito guys, papakita nyo guys kung bakit tinawag na bulungan. Ayan guys, ha, papakita ko guys sa inyo. Panoorin nyo guys kung paano sila magbulungan. Ayan guys, ayan na, ayan. Di ko alam guys kung ano binubulong nila guys. Kaya guys, sa pagbabalik ko guys, sa bulungan sa Paranaque, itatanong ko guys. Tatanong ko guys kung bakit kailangan pa nilang ibulong at kung ano yung binubulong nila.